Aabot sa 3,000 pamilya sa Tondo, Maynila, Siargao, Isabela, Camarines Sur at Maguindanao ang nakasama sa Food Stamp Pilot Program ng Department of Social Welfare and Development. Sa bisa ng Executive Order No. 44, ang Walang Gutom 2027 ay kabilang sa flagship programs ng pamahalaan na sinimula noong nakaraang Hulyo sa Tondo. Magpapatuloy naman ito hanggang sa kalagitnaan ng susunod na taon. Ayon kay DSWD Undersecretary Eduardo Punay, malaking tulong ang datos na nakukuha nila sa programa. Lalo't natutukoy nila ang pangunahing pangangailangan ng mga pamilyang Pilipino. May alokasyon na 3,000 piso bawat pamilya ang programa. Kalahati nito ay maaaring gamitin sa pagbili ng carbohydrates tulad ng bigas at tinapay, habang ang matitira ay pambili naman ng pagkaing may protina, prutas at gulay. Dagdag naman ni Punay, bagamat hindi ganoong kalaki ang 3,000 piso, layon umano ng DSWD na wag namang paasahin lang sa programa ang mga benepisyaryo.
The government has limited resources po, no? Hindi ito po ay supplementary and complementary meal lang. Isang meal per day lang po yung sinasagot namin sa DSWD dito sa program na ito dahil hindi po namin kayang sagutin naman yung tatlong meals in a day, and we don't do that kasi that would meron po tayong anti-mendicancy.